Bagyong Kristine mas pinalakas pa ayon sa PAGASA. Dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan, hinagupit ng Bagyong Kristine ang Bicol region. Dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan, grabe yung nangyayari dito ngayon sa Bicol region, kamatik. Halos hanggang tao na ang baha dito. Halos lahat ng bahay dito sa Bicol region inilubog na ng baha. Mag-ingat tayo mga kamatik sa kanya-kanya natin mga lugar. Hindi tayo magdasal sa mga nangyayari dahil sa tuloy-tuloy na dulot ng bagyo, grabe, sobrang lakas. Nakakalungkot dahil hinagupit ang bagyong, nakakalungkot dahil nilubog mis, nakakalungkot dahil sa mga nararanasan ngayon sa Bicol region. Signal number two sa iba't ibang lugar maging sa Bicol region. Ganun din sa iba't ibang lugar. Siyempre, Babuyan Group of Island isa yan sa pinaka talagang tinatamaan ng bagyo at lalo na tuloy-tuloy ng pag-ulan. Dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan, kamatik, maraming mga lugar na talaga nga namang inaabot ng baha. Siyempre, isa na dyan ang Babuyan Group of Island. Siyempre, hindi malabo magkansela ng mga klase. Naway sana maging patas naman ng gobyerno at magkansela ng maaga dahil kawawa naman yung mga estudyanteng naargabyado na napeperwisyo kung kailan nasa school na tsaka pa magkakansela. Diba? Sana naman maisip ng gobyerno yan dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan, hindi malabong mangyari yung mga pagbaha at pagguho. Palagi tayong mag-pray, kamatik, palagi tayong magdasal sa lahat ng pupuntahan natin dahil hindi na biro ang mga nangyayari ngayon. Bago natin umpisahan ang video na to, syempre, iniimbitahan kitang i-like na to at mag-subscribe ka na sa YouTube channel natin, kamatik. At mag-subscribe ka na sa YouTube channel natin, kamatik, para updated ka sa tuwing may bago tayong latest uploads. Weather update tayo mga kamatik. Dahil sa tuloy-tuloy na buhos ng ulan na dulot ng bagyong Kristine, mas lalo itong pinalakas. Grabe. Halos, tinata halos tinatakpan na ng bagyo ang kapuluan. Kung makikita natin sa mapa, grabe, sobrang lakas. Halos lalong tumatagal, mas lumalakas pa ang bagyo. Halos walang humpay na buhos ng ulan ngayon, kamatik. Palagi tayong magdala ng payong, sombrero, o makapag pa, mapanlaban sa ulan dahil hindi biro ang mabasa ka ng ulan dahil ibang-iba na ang klima ngayon. So dahil sa tuloy-tuloy na buhos ng ulan, marami mga kans marami mga establishmento at mga school ang dapat magkansela ng maaga dahil hindi na biro ang mga nangyayari ngayon tulad ngayon, kamatik. Naway palagi tayong mag-iingat. Siyempre, pag-usapan natin, grabe yung bagyo ngayon, kamatik. Kung pwede nga lang pagsabay-sabay na. Pero hindi naman po pwede yun dahil kawawa ng Pilipinas.
Palagi natin tatandaan kamatik, kahit saan man tayo magpunta, palagi tayo mag-ingat, magdarasal, lalo ngayon sa nangyayari sa Bicol region. Naway sana maging safe sila rito, naway sana maging maayos yung kalagayan nila. By, sa isang video, sa isang video nakuha ng isang residente, grabe yung baha, halos lagpas na tao, halos nasa kalahati na ng bahay, halos, nil, halos nilamon na ang mga bahay nito. Kung makikita natin sa video kamatik, halos sumisigaw na yung residente na halos walang pagkain, walang pwedeng mapuntahan, mismong bahay lang talaga. Sa sobrang lakas ng agos, nagmistulang ilog yung lugar na yon. Grabe. Sa Bicol region, lalo ngayon nagtutuloy-tuloy ang ulan. Palagi tayong mag-iingat kahit saan man tayo magpunta, maging sa Bicol region, kawawa naman sila. Siyempre, taga Bicol din yung kapatid ko. Sana maging safe sila at di sila abutan ng baha. Pagdasal natin kamatik yung panahon ngayon na sana maging maayos na. Dahil nakakalungkot, may mga kababayan tayong na, nasasalanta ng bagyo, maging magbaha. Siyempre, pag binaha yung lugar natin, kasama yung bahay, andyan na naman yung maglilinis tayo. So ayun na kamatik, palagi tayong magdasal. Pagdasal natin yung panahon ngayon dahil nakakalungkot sa pag lumalabas ka, may bagyo talaga. Mag-stay lang tayo sa bahay kamatik, huwag na tayo lumabas. Kung wala naman tayong importante pupuntahan, di ba? So yun, na, so yun kamatik, for today's video is for... So yung kamatik, kung nagustuhan mo ang video na to, ano pang hinihintay mo? I-like mo na ang video na to syempre, at mag-subscribe ka na sa YouTube channel natin at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa tuwing may bago tayong latest updates tungkol sa weather. Okay? So, siya nga pala kamatik. Siya nga pala kamatik, may bago tayong Facebook page. Siyempre, sana suportahan yung Facebook page natin kamatik. Ang pangalan ng Facebook page natin, kung anong pangalan natin dito sa YouTube channel natin kamatik, yun din ang pangalan ng Facebook page natin, MichaeL zero point seven. Sana suportahan yung Facebook page natin kamatik. Maraming maraming salamat.